Ito po, hindi ko siya maitaas. Yung ganito po.
Frozen shoulder.
Tapos parang sumakit na rin po yung sa kabila.
Ay, tingnan mo yung hawak mo.
Hanggang dito lang siya. Pero ito po, naiitaas ko kaso pag papaganon, ang sakit-sakit na.
Di mo
Masakit na rin ito.
Diabetic, hindi.
Hindi naman po.
Okay. Sure?
Opo.
Nagpa-check na ba kayo ng blood chem nyo?
Opo. Opo.
Okay. Sa tingin nyo, anong nagiging...
Ang sabi po, nung una po, frozen shoulder lang, pero naiitaas ko pa. Sabi nung ano, may naipit daw po na ugat na naglaman.
Sino nagsabi?
Sabi <laughs> nung sa therapy po.
Okay. Para magkaroon kayo ng idea, panoorin nyo yung mga anatomy ng shoulder. Para malaman nyo kung ano yung naiipit. Ayan. Panoorin nyo. Shoulder anatomy. Ngayon, kayo na mag-aral kung paano yung ano. Yung sinasabing naiipit na ugat, ang tawag doon is tendinitis. Tendinitis or bursitis. Dito yun. Para rin may knowledge din kayo, may idea kayo kung ano nangyari. Yung capsulitis naman, dito rin yun. Yung adhesive, yun yung pinaka ano, adhesive capsulitis, yun ang pinakamasakit. Ngayon, warm upin natin yung mga laman-laman mo para yung mga tendon mo, muscle and tendon, maging ready sa adjustment. Kailan yung panaramdaman to?
Yung dito ko po.
Alin ang pinakamasakit sa'yo? Alin mas masakit?
Sa ngayon po, nakirot ito po, pero naiigalaw ko naman po. Kaya ito talaga, para hindi ko siya mai-straight hanggang ganun lang siya. Parang may nakakalang po sa, may nakakalang siya.
Lalo yung pag ganito. Ayan, oh. Sa harap nga lang, di ba? Oh, nakakalang. Ito naman makirot.
Okay, nakirot na po.
Papunta na rin yan dyan. Kung ano yung nararamdaman mo rito, siyempre sa susunod, makirot na, di ba? Hindi mo na rin. Ah, sarap.
Hirap na nga po ako manligo eh.
Oo, eh, ganun talaga.
<laughs> Yung paglilinis ng likod.
Oh. Ang bilis. Grabe. Meron ako napanood, nakakatakot. Grabe. Sobrang nakakatakot. Ah?
Ma-stress na.
Hindi kayang buhatin ng dalawang bata. Nakita ng dalawang bata. Niyayakap pa. Eh, nabigti nga eh. Grabe. Di ko kayang panoorin. Grabe yung stress.
O yung ganong ano.
Dalawang bata, nag-iiyakan. Nag-live sa ano eh.
Sa FB? Ah. Oo.
Ni-live yung pagpapakamatay.
Hindi ko kaya. Hindi na kayang i-manage.
Kawawa naman yung mga bata.
Diyan, laking trauma nun kasi sa harap mo nagmatay eh. Ang tagal pa namatay kasi nga. Siyempre, bigti eh.
Mm.
Magpapapisag pa yun eh. Eh, yung mga bata, hindi pa naman alam gagawin. Oh, first ano.
Aray! Uy! Aray!
Ano pa lang to? Yan, okay, sige. Dapa. <laughs> Kaya? <laughs> Ay, ay, yan.
Kakayanin para ko na eh.
Babalik na rin natin yung session. Yan, sige. Hindi muna natin yung main event, yung paangat. Binuko ko pa lang.
Oo.
Okay, relax lang. Hindi naman masakit to. Hindi to masakit, promise.
Yung
Oh, di ba? Kahit ang lakas ng lagotok, hindi masakit. Pero yan, malaking tulong yan sa'yo. Dali. Okay, relax lang. Yan. Mutukod ah. Yan. Aray, massage mo muna yung likod nito. Yan ka lang. Baby. Tsaka yung taga-Japan, pinag-inom ng maraming maraming ano. Gamot. Oo. Siguro mga 15 yung ininom na gamot. 20. Yung sarili.
Sa balakang. Hangin niyo po, hangin.
Sama ng loob. Inhale. Exhale. Diyan ka lang.
masakit ito.
Oh, mamaya maangat na natin yan.
Oo.
Mamaya maangat nyo na yan. Tapos sa mga susunod na araw, stretchin nyo lang.
Lagi ko nga po itong pinapahilot. Ang dami ko nang <laughs> na saan ako nakakarating.
Okay yun. Okay. Buka. Pero kailangan kasi, tiisin nyo lang yung pain kasi ganun din, araw-araw din kayo nagpiping. Di ba?
Opo. Ay, ganun lang po yung ginagawa sa akin.
Araw-araw din kayo na. Araw-araw din kayo nasasaktan. Eh, bakit hindi na lang isahan na lang para tapos na kaagad?
Kaya,
Kasi tumatagal na ng ilang buwan, tumataon pa.
<laughs> inabot na ng Christmas eh.
Aray kayo ng aray.
Nahinto lang ito ng po.
'Pag talaga may ganyan sakit, naghahanap talaga.
Oo, nasa ano na nga yung lahat. I-search nyo lang, 3M massage. Yan, search.
Sa YouTube ko lang napanood, eh, yung laki talong ng YouTube.
O, sa YouTube.
<laughs>
Ito na yung mga painan na. Okay, relax lang.
Ay.
Huwag lalabanan. Sige lang, laban. Huwag lalabanan. Huwag labanan.
Ah! Ah!
Ah! Ganun mo lang.
Aray, aray ko, aray.
Sige. Sigaw mo lang. Ha!
Aray.
Yan.
Oh my God, aray.
May isa pa.
Oh my God.
Kaya mo yan.
Oh.
Ha! Ganun mo lang. Yan.
Oh my oh.
<laughs> Magbaon kayo 10 kilo lakas na loob.
Ah. So shit.
Ilang segundo lang naman yan.
Oh my
Pero.
God. Oh,
Kaya? <laughs> May isa pa.
Pahinga pa.
Oh, sige, sige.
Pahinga lang po.
May isa pa.
Oh my God. Ah, baka magpang-abot siya sakit.
Hindi, hindi, hindi yan. Hindi, siyempre yan. Wait, wait lang tayo. Pero ito okay na to. Tingnan mo.
Oh.
Diba? Oh, tingnan mo, okay na yan. Kailangan nyo lang magtiis, isang tiisan lang kaysa naman araw-araw ng pain.
Ah,
Okay, diyan ka lang muna.
Dinala ko 'to sa therapy, yung sa bone setter po, hindi siya napalagutok, eh.
Eh, ba't sa akin? Alam mo kung bakit? Siyempre, timing.
Natatakot din siguro. <laughs>
Timing. Natatakot siya. Pag natatakot siya,
Uy, masarap na lang hilutin. Ramdam ko lang.
kaya-kaya nyo na yan, oh.
Ah, <laughs> aray, aray. Oh my God.
Oh, ba't sa akin tumutunog?
<laughs>
Oh, ha! Ganun mo lang. Tapos na.
Oh.
Massage na lang to.
Ah,
<laughs> Oh, tapos na.
Oh my God. Ng kamay pag gano'n.
Walang problema, hindi naman kayo yung naghilot eh. Akong... Oh.
Ay.
Kayang-kaya mo na yan. Ito, lalo na to. Mas maluwag na to. Oh, mas maluwag na yan. Kala mo ah. Ko, isang tiisan na lang din kasi ganun din. Aray kayo ng aray. Araw-araw kayo ng aray. Oh, di isang bira na lang.
Ay, naku.
Diba? Oh, pre.
Ay.
Ganito muna. Hindi pa yan maangat lahat. Ganito.
Ay, yung exercise na gano'n.
Ganyan. Mga isang linggo, ano na yan, mas maganda yan.
Araw-arawin ko na.
Tapos ganito. Oh. Yeah.
Hindi ko siya naiitaas.
Okay lang yan. Yung ano yung kaya.
Konti-unti lang. Ah.
Tapos ganito. Yan. Kaya ba?
Kaya?
Uy, ko yun, no? Dati, <laughs> kanina hindi ko kaya maligo.
Oo, ano na yan? Sige. Kaya?
Opo.
Ayan, medyo sagad na. Sa susunod yan, mga ilang araw kasi mag-heal na yan.
Opo.
Kailangan lang mainat-inat. Kaya natin kailangan yung
Exercise.
Exercise. Kasi yung mga tendon mo rito, mga muscle mo, gapok na, gawa na hindi naangat. Mararupture yan pag hindi dahan-dahan ng ano. Pag puwinersa ko yan, kaya mararupture yan, believe me. Oh, Masarap na, oh.
Ay, sarap.
Eh,
Ito lang talaga.
Ito, the same lang din yan.
Yung laman, may yung laman naman kasi dyan.
Oh, kaya?
Opo.
Oh.
Opo.
Okay. Balik lang yun. Oh. Tapos, stretching mo lang sa susunod, ha? Day by day, ha?
Ah.
Bumili ka ng pau.
Opo.